Baka kakasya naman sa kanya yun. Oh,
Malaki na ba?
Ayan, ayan. Isukat mo nga kung kasya sa'yo. Parang kasya yata sa kanya yun, medyo malaki.
Patuloy na hinahabol.
Ah, try natin. Panlalaki na kasing kulay. Bagay, ayun, naku, yung pala yung kumasya. <laughs> Yan, kasya na po.
Kahit anong unos, huwag bibitawan.
At ito po naman. Ayun, kumasya na po ang mga mami at maraming maraming salamat.
Kaya mo Kuya Au, kaya mo yan.
At eto, nakakita tayo ng dalawang batang maganda.
Dito kami nakaalalay sa likuran. Mapagod man pero di susukuan.
Magkano baon sa isang araw? Eh, wag na kayo nagbabaon, malulusog naman kayo. Kailangan tipid-tipid pag may time.
Umulan man o umaraw, pangarap abutan.
Ah, ano masasabi? Ato, eskwelahan po, nakakita tayo ng tatlong bata. Eskwelahan. At try natin po, ano yun. Si Era, holding yung cellphone. Ayan po, may bata tayo nakikita. Ay, mga bunso, pwede magtanong? Lapit kayo dito. Oo nga, hindi, may tatanong lang kami. Eh, ikaw ate. Ah, ba't, anong grade na kayo?
4 po.
4. Bakit wala kayong mga payong?
Kasi
Ay, bakit wala kayong mga payong? Ikot ang cellphone.
Wala po kaming payong eh.
Ala kayong payong? Dasog kayo dito. Ah, sige, okay lang kahit ayaw mo. Eto, mabait. Taga saan ka dito, Luwasan? Ikaw, bunso?
Luwasan din.
Ah. Anong pangalan mo?
Chloe.
Chloe. Tapos pumapasok kayo, nababasa kayo sa ulan, wala kayong dalang payong? Ah, sige, bibigyan ko kayo ng payong, okay lang? Okay. Yan, bigyan namin kayo ng payong kasi meron kaming konting blessing na na-receive kaya ayan, so, ibuksan mo, kulay pink din sa kanya para parehas. Ano sasabihin?
Thank you po.
Ayun. Ay, buksan nyo muna, halika muna kayo rito pa, baka mamaya sira. 'Di ba? Mas maganda yung buksan.
Baka mo ito eh.
Ah, tsinelas kaya may kakasya sa kanila. Nagchichinelas ba kayo?
Opo.
Gusto nyo rin bagong tsinelas? May na-receive kasi kaming blessing, kaya nag-iikot-ikot kami. Kung saan.
Maganda.
Ay, buksan nyo para hindi kayo mabasa sa ulan. Mag-aral kayong mabuti, ha? Ano uli yung pangalan? Ito, ang tataba nila, oh. Siguro, ang sasarap ng ulam nyo. Na.
Pipindutin.
Ano po ba ito?
Pipindutin mo.
Ah, pindutin nyo lang.
Mama, hawa mo.
Ah, ayan.
Ayun, ayun, baliktad.
Ano po?
Ayan. Tapos, sige, maya-maya lang konti.
Lang po.
Ah, nagmimerienda kayo or ay, papasok pa lang kayo ng school? Papasok pa lang. O, tingnan natin kung meron din kami dalang tsinelas kasi umuulan. Kaya lang, hindi masyadong maganda, okay lang. Pero regalo lang naman eh, no?
Hindi kasya ata.
Titingnan natin pag may kumasya sa inyo, okay lang. Di ba? Ayun po silang dalawa.
Kayo po yung nagpa-vlog po sa
Si kanino?
nung naliligaw po kayo.
Ay, naliligaw. Napanood mo ba yun? Oo, kami nga yun. Naliligaw kami. Naligaw kami dito kasi. Anong lugar na ba to?
Ilang
Ah, ala, naliligaw kami. Naghahanap kami ng mga masuswerte na. Ayan, susukatin natin. Aba, kulay pink din.
Kasya kaya.
Eh, nakaano po ako.
Ah, pwede para may pamalit ka. Okay lang. Ayan, mga mami. Ayun. Pag kumasya, sa'yo na yan. Pag hindi kumasya, babaw. Ayun, ayos. <laughs> Ayan.
Sa'yo, bunso.
Ah, ayun, oh. Sukat-sukat. Ayun, mga mami, ayan. Nakakita po tayo ng dalawang tabaching-ching na mga dalaga. Anong grade na kayong dalawa?
4 po.
Grade ikaw?
4 din.
Ah, magka-classmate kayo, best friend. Ah, mag-aral kayong mabuti. Ayun, sinusuk.
Hindi, kuha ko.
Hindi kasya. Naku, malas.
Malas na.
Hindi ata kakasya sa'yo. Swerte itong si isang tabaching-ching. Ayan.
Wala na ata.
Pero ganda ng payong pala, oh. Maganda ba?
Opo.
Ingatan nyo para hindi kayo nababasa sa ulan para... Ayan.
Yung mga to.
Ayun, testing. Sana kumasya na. Kumasya ka, kumasya ka.
Hindi rin. Kuha, kuha.
Malas.
Sige, pasok na po.
Bago.
Bag...
Hindi ka,
Oh, hindi aabot, ano? Sayang. Malas. Hanap pa tayo. Anong oras na ba nun? Pauwi pa lang ba kayo? Papasok?
Papasok.
Ah, papasok. Wala nang kasukat?
Ano naman ako yan.
Eh, dito na lang, ipili yung may dahon siguro, Paul.
Panlalaki lang eh.
Ayan. Pupet, hindi, ala pa lang kasi sa'yo. Dito, titry natin. Iba-ibang size din yan. Eh.
Ay, mo.
Oh, pambasa. Po, pwede na rin pambasa yan.
Gusto mo ba na ito? Ayaw. Ayaw daw niya.
Ayaw mo ng ganito?
Ala, alang kasyang ano.
Eh, bigay mo na yung isang medyo maliit para baka mamaya mapwersa ng gamitin.
Gusto mo, isa na lang na ito. Anong kulay? Pula?
Oh, baka may kapatid ka bang maliit?
Lalaki lang.
Ayun, baka kakasya naman sa kanya yon.
Lalaki, anong malaki na ba?
Oh, eh.
Ay, pwede na po yan.
Tingnan mo.
Ayan, ayan. Isukat mo nga kung kasya sa'yo.
Tingnan ko. Eh,
Parang kasya yata sa kanya yun, medyo malaki.
Kasya na po.
sa'yo.
Ah, try natin.
Ay, muna.
Ate, kulay ito mo.
Panlalaki ng kasing kulay eh. Bagay, ayun, naku, yung pala yung kumasya. <laughs> Yan, kasya na po. At ito pala ba? Ayun, kumasya na po mga mami at maraming maraming salamat. At eto, nakakita tayo ng dalawang batang maganda. Magkano baon sa isang araw?
25.
Eh, wag na kayo nagbabaon, malulusog naman kayo. Kailangan tipid-tipid pag may time. Ah. <laughs> Ano masasabi?
Thank you po.
Anong thank you? May bayad yan. Oo. <laughs> May bayad yan. Ala nang libre sa panahon ngayon. Basta mag-aral mabuti ha.
Opo.
Okay, mag-ingat sa basa ng ulan. Ayun, ayun po. Nagmimerienda na po sila. At ayun, tutuloy na po natin. Ito po, may isa rin pong mother na gusto raw po ng payong.
O, tara.
Ayan.
Oh, thank you po.
Testingin nyo muna kung kursunada nyo yung ano.
Ay, sige. Eh, ito nag-vlog, oh.
Bawal na po yung hingi ngayon.
May bayad yan.
Ano to? Piso araw-araw, dadaan po kami rito.
Sige, daan nyo na lang.
Ano po ang pangalan?
Ano, Sarah?
Sarah, kilala nyo si Oreng?
Sabi po. Oo. Oh, no.
Yung dating naglalakad dito, kilala nyo ba?
Paano pa buksan to? Paano buksan ito? Ganyan, oh, ayan, oh.
Oh. Ano?
Banat-banat.
Hindi.
Kaya na.
Ipupukpok nyo muna ng ganun bago.
Pindutin, pindot.
<laughs> Ayan po, mga mami,
Thank you, ah.
Hindi pindot. Hindi cut.
napaglambingan tayo.
Salamat.
Huwag po kayo magbabasa sa ulan.
Kaya nga.
Ayan.
Yan.
Yan po naman eh mura lang pero galing po sa puso.
Ayun. Eh, abay, galing sa puso yan. Puso yun, galing sa puso. Tama, eh, wala nang payong.
Ikaw, Ate Kati, kamusta ang buhay?
Eh, ayos naman.
Anong eh? May naisasaing pa naman.
Eh, may konti pa naman.
Eh, hindi niya sinabing wala para naglagyan natin kaldero nyo.
O, sige.
Eh, ala, eh, hindi naman po pwede pong bawiin, ano.
Konti nga, eh, oo nga, kami ni Aray, tinda-tinda eh. Opo.
Ayun o, bagay na bagay po sa dalawa. Oh.
Ganda pala, oh, tamang-tama lang din.
Nahiya kasi si ating isa eh. Ayan o, bagay na bagay po. Ayan o. Mag-aral mabuti ha. Ayan. Paano Ate Kati, tuloy muna kami doon.
O, sige, salamat sa payong, sa nagbigay sa payong.
Makikikape-kape. Ayan, ayan. Okay, salamat po.
Kuya Au, thank you, thank you.
Ayan. Bye-bye. Ayun.
Okay, ingat kayo.
Ah, sige pa, sige pa. Ayan. Ayun, biyahe na po ulit tayo doon. Ayun yung payong natin. Ayun po mga mami, ayun oh. Ay, pala, hindi na makita. Ayun. Ayun po yung payong na binigyan natin dalawang bata. At siyempre po, nasa harap ng tindahan, napaglambingan na rin tayo. Kaya mag-aral, mag-aral mabuti. Ayun oh. Bye-bye. Bye. Ayun po.
Ayan, shout out, shout out po. At mga mami, maraming maraming salamat po. Shout out po ulit natin, Mami Melissa Artiga at sa Triple A na si Kuya Allen, Kuya Amiguito at Beba, ang shout out po at kay Mami Melissa. At syempre sa mga yumayakap po sa atin, ito po yung part 2 na munting biyahe pagmamahal na isang payong, isang tsinelas. Mami Max Vlog, shout out po at kay Mami Melissa Artiga, shout out po at saka po kay Ninang Rose P, Gadora the Explorer, maraming maraming salamat po at shout out din po kay Daddy Manny, Daddy Manny at saka po kay Sir Lali. Yun, biyahe po ulit kami ngayon at nakakataba po ng puso. Hindi man po ganun kalaki yung dala-dala po natin, pero galing po ito sa puso. Paano po, papaalam na po muna si Kuya Au at shout out po sa ating lahat. At doon po sa mga patuloy na yumayakap po sa ginagawa po ng Triple A, munting pagmamahal, ay shout out po. Yun ay isa-isa.